So yon, what's up mga Earth? Dito ang tropang Antips. May bago kaming ride ngayon sa K M ninety. Yan. So ipipicture ko lang yung mga motor namin para ma-inspire din kayo kung gaano kalinis. Yan. Ito yung motor natin. Ayan. Racing Boy Mags, Glossy Black. Ayan. Malinis yan, walang decals. Ito kay Chopol, kay Paul. Ganun din. Ah, ang ganda oh. Racing Boy ano din. Oh. Kay Gedo, ganun din, naka-whip pipe. Oh. sixteen thousand na shock. Ayan, kay Otep oh. Ito yung pinakamahal na Aerox sa amin. two hundred fifty lahat na gastos niya dyan. Kargado yan mga pre. Thailand na decals. Ha? <laughs> Okay, Kim. Naka-whip pipe, Y S S, malinis din yan. Ayan, tinabas niya pa yung radiator para kita yung stainless. Ah, naka four pot. Big disc. Ha? Tapos si Eva, ayan. Naka, ano yan? Naka, oh, naka racing boots. Naka L C M na rin yan, tsaka suspension galing sa B one niya.
Few minutes later.
So, yan mga Earth, inabot kami dito, umuulan. Ayan, ayun yung mga bito namin sa Miguel's Garden. Ganda. Tapos dito yung mga ano namin, mga helmet, ayan. Buti hindi kami, what's up mga kaburat? <laughs> Buti hindi kami nabuta. Mamaya, papakita natin yung mga foods. Ayan, order si Jetro tsaka si Otep. Bulalo, fried chicken, fried baboy, fried itik, fried rabbit. Tapos meron pang dessert na, ayan, sarap oh. Dis-, dessert. <laughs> Ube, black magic na mga cake. Diba meron pang buko salad? Ayan. Ayan, oh. Ganda ng plato nila, oh. Limahong. Pangiti-ngiti lang si Luke Muto Vlog, oh. Hmm.
U-turn boy.
Si U-Turn Boy. Ayan. Ganda dito mga Earth, punta kayo dito. Ah, medyo senti yung ano place nila. Ayan. Miguel's Garden. Si Boy Checkpoint. What's up? Si Otep. Kapatid ni Big Sotto, andun sa labas. Kinukuha niya yung GoPro.
Yan. Nagulat.
Dulo ko eh. Nag-U-turn na ako, kaya nakalusot na ako.
Ano bang sabi mo, Omer?
Kung hindi mag-U-turn to, oh, di diretso pa
No side mirror na lang?
No side mirror na lang.
rin ako.
Ah, mali ka. Tangina. Limang libo yung pinapili mo.
A few moments later.
So, ito na.
Wala yata Wow!
Bulalo natin. Ang sarap, oh.
Yun.
Yun, oh.
Yan pa, yan pa, yan pa, uy.
Coffee.
Magpapicture muna tayo.
Asan pa? Ayan na. Oh, kanin.
Sarap ah.
Kuya, yung bulalo, isa lang yun.
Dalawa.
Oh, isa lang yan.
Ah, pinag-iwalay lang.
Ah, pinaghiwalay lang. Okay.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Wow, fried rice.
Picture, picture. Huwag muna kumain ano, Mer.
So, mga herb. Picture.
Mag ano ka muna.
Bakit?
Vlog ka muna.
Tapos, pa-extra rice na, ano, na plain, yung mga,
Sabaw. Ayan, oh.
Lima.
ilan? Ano?
Kulang yun.
Ako.